Mukha ka daw burat.
Ano ba yung tanong mo? Puro panlalait.
Tang ina, ang gaspang na mukha mo. Ito ba yung sinasabi na nila na nagka-age ka daw? Gurang ka na pero hindi ka patuloy. Totoo ba na may jowa ka?
Ay! Yan ang magandang tanong mo. Talagang may jowa ako.
Kumakain sila ng bulok? Hindi ka nandidiri pag sinasabi mo gwapo ka? Ito sa mga partista, isang buhay na naman na bulok ang ating matutungayan. At please welcome ang ating may interview, Monlax Overload.
Oh, mas ma.
Ah, eh, at totoo nga pala ang sabi nila na gwapo nga si Monlax. Tingnan niyo naman ang kinis.
Ay, talaga naman.
Hindi totoo yun!
Kinis. Ayan, may konting katanungan lang tayo.
Ah.
Ah, curious lang yung mga tao. Kasi nga, nag-viral ka sa ginawa mong pagjajabot ba yan? Anong magjaja?
Anong pagjajabot? Di totoo yun.
Ja- Jajakot ba yun? Jajakot. Doon ka sumikat eh.
Lok, ah, la, Jolokaj.
Pagjajakot. Ah, syempre, ah, ma- nais lang malaman ng mga kababayan natin kung ano ba yung kwento ng iyong buhay.
Jakolakaj.
Kahit ako, gusto ko malaman kung saan ka ba nanggaling.
Ah.
Oh. Parang galing ka sa lupa, may, may sungay ah.
Sa kan mo nag Sa kan.
Galing sa lupa eh, iniring ako.
Oh, sige. Eh, ikaw, saan ba nagsimula si Moonlax Overload?
Na nagsimula.
Oo. Ah.
Oh, sagutin mo na.
Sagutin mo na, pre!
Sa nagsimula ako sa Muntin Muntinlupa.
Muntinlupa. Sa city.
Eh, ah, yan mo siya.
Oh, sa
Ay.
Yan mo.
Muntinlupa, doon ako napunta.
City jail.
Saan mo? Yan mo, yan mo siya.
Hindi sa City Jail.
Ay, sorry.
Saan?
Sa may bahay namin, syempre.
Yun. Ay, nadali.
Ikaw ba'y, ano, nagbago na o magbabago ka lang? Kasi totoo ba yung nasa nababalita na eh, isa ka daw dati karnapor o drug lord? Ganon.
Di totoo yun.
Ah, Hindi totoo.
Hindi, tumutulong nga ako sa matanda eh.
Ah,
Yun ah!
Pag may tumatawid eh.
at, ah, so, totoo nga pala yun yung pala kwento ng buhay ni Monlax.
Kaibigan.
Mga tutulungin. Ah, mali pa lang yung nakikita natin sa social media na mga pam- panira. Mga panira, di ba?
Panira yun. Mga, mga naninira ng ano yun.
Buhay.
Buhay.
Oo.
Ah, nakakayak mo.
Basher yun eh.
Para kayong mga anay, naninira kayo ng mga buhay.
Yun.
Ay, ito yung pangalawang question na, ay, oh, ito yung unang question natin.
Ah.
Dahil, ah, totoo ba yung sinasabi na nila na nagka-age ka daw?
Di totoo yun.
Ah?
Di totoo.
Hindi totoo.
Hindi.
Ilagay mo sa ano para marinig tayo may kamera.
Di totoo yun. Di totoo.
Tutok ka sa kamera. Sabi, hindi totoo.
Hindi.
Eh, kasi may nagsasabi sa mga balita na nagkakatulo ka daw dahil namamakla ka. Totoo ba yon?
Hindi totoo. Hindi ako namamakla.
Tingin ka doon sa ano, eh, lalaplapin kita.
Hindi ako namamakla.
Saan ka tumitingin? Sa kamera.
Oh, bakit mo ako lalaplapin?
Direk!
Di ako namang ano.
Direk, okay lang. Ikat lang yun side na yun.
Okay lang, okay lang. Game, game, take.
Ah, sige, sige, Direk.
Di ako namamakla.
Ah, eh, eh, ay.
Mahilig lang ako babae.
Hindi- Ay, hindi daw. Ito pa, yung pangalawang question. Totoo ba na may jowa ka?
Ay! Yan ang magandang tanong mo. <laughs> Talagang may jowa ako.
Ah, At talaga may tumanggap pa sa'yo ah. Ah, kumakain sila ng bulok.
Hindi, syempre. Ba't kakain ng bulok? Eh, may jowa nga ako.
Ah, may jowa.
Oo, ako hindi yan kumakain ng mga bulok. Yun.
Ah, ayan mga girls, ah, di kayo ah, pasintabi lang po sa lahat ng kumakain, di sila kumakain ng bulok si Monlax.
Tubig, tubig, tubig.
Ah, painumin po muna natin si Monlax ng tubig kasi medyo kinakabahan.
Hindi.
Oo nga.
Medyo kinakabahan. Ah, tubig, direct, tubig!
Tubig daw, tubig.
Ito na, sandali lang. Interviewin mo muna yan.
Ah, cut lang natin yung ano na yan kasi si Direk.
Ah, sige.
Na-nervyos. Direk, Direk.
Painumin niyo muna si ano si JP.
Eh.
Painumin niyo muna si JP.
Ah, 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 ah.
Painumin nyo na, painumin nyo muna.
Painumin mo naman natin yan.
JP, inom ka muna JP.
Inumin mo. Ni, lalaplapin kita.
Mm.
Yan. Ito yung pang...
Ano ka?
Ay, direct, thank you, direct. Hi ka muna sa camera, direct. Hi.
Thank you, direct.
Ito yung pangatlong question.
Ah.
Ah... totoo ba na gurang ka na pero hindi ka patuli?
Baga ako nagpatuloy, sampung taon pa lang.
Ha?
Tuloy na ako.
Sampung taon.
Oo.
Eh, ilang ka na taon ka na ba magkukawarenta ka na?
Hindi.
Ano?
Ano lang ako, 20 pa lang ako.
20 ka pa lang sa lagay mo niyan.
Oo. Oo.
Para kang si Proti, no? Protigyawat. Ang pero kasi yung sinasabi ng mga fans natin, kapag nasa nakikita ka nila nagbabiral, ang kinis ng mukha mo.
Lakas mo naman mga star ah. Ah.
Pero ngayon ko napagtanto, putang ina, ang gaspang ng mukha mo. ano ba gamit mo?
Gago ka.
Ano ba sabon mo? Ano sabon mo?
Safeguard.
Ah, safeguard.
Uy! Safe na safe ka dyan!
Safeguard, ah.
Oo. Kaya ganyan lang kulay ko, moreno kasi ko.
Oo.
Mm.
Ganun pala, ganun pala ang buhay ni Monlax. Ito na yung pang-apat na tanong natin. Ah, ito, curious yung mga tao na gustong malaman, mukha ka daw burat.
Ano ba yung tanong mo? Puro panlalait na yan ah.
Oh, papalalay! Sinasagot ko lang yung mga comment na tao. Tinatanong nila, mukha ka daw burat.
Hindi na yan. Iyoko na yan.
Ha?
Iyoko na. Puro panlalait yung tanong mo.
Mukha daw siya burat. Ah, ito yung panglimang tanong, last na katanungan.
Oo.
Ah, syempre.
Maayos naman kasi. Puro bulok eh.
Oh, bakit? Hindi naman ako nagko-comment yan eh.
Ano yan?
Ito yung panglimang katanungan.
Ah.
Ah, kapatid mo ba daw si Diwata? Totoo ba yun?
Ay, hindi. Hindi totoo yan. Gwapo-gwapo. Mas gwapo pa ako kay Diwata. Ano yung,
Yun no!
Ah.
ano yung ano, ballboard?
Ah, hindi ka nandidiri pag sinasabi mo gwapo ka?
Oo.
Ha?
Hindi.
Hindi na ano yung tiyan mo, sumasakit?
Hindi. Hindi. May abs nga ako eh.
Ang tibay na, ang tibay ng chipmura nito ano?
Oo.
Sabi niya na pogi siya. Ah, ayun nga, abangan nyo yung laban nila sa tuwing linggo ah, sa Balagtas version MMA Fighter ah, Monlax Overload No abs, no ball. Ah, pasalamat ka sa mga fans natin. Ah.
Ah, thank you mga fans sa mga panglalait na ito, hayop na to.
Ah, lahat eh, yung mga friend niya dyan.
Ah.